when someone gets the largest share of the pie, especially if such a price comes from the taxpayers' tab. Fourteen municipalities, one town, tops the bill. Sa pagsalo ng buong ng na nauna ang nauhan. Nauhan Oriental Mindoro received a sweeping 55 percent of the province's 2025 flood control budget. Katumbas ito ng sampung billion piso. para sa flood control projects ng bayan ng Nauhan, Palamang. Fair enough, given the coastal topography and of the municipality, which includes its lowland plains and extensive river systems such as Magasawang Tubig, Nauhan, and its people badly need flood control interventions. However, the magnitude of its budget allocation in the last three years alone Amounting to approximately 19 billion pesos and nearly doubling each year, raises concerns regarding Nauhan's curious case. Even before the provincial governor of Oriental Mindoro blew the whistle, so to speak, on what he alleged as anomalous flood control projects, we had already dug deep in our study, literally sifting through years after years. Of appropriations for these projects. True to form and with due diligence, I immediately dispatched my staff to Oriental Mindoro to verify the data we gathered about Nauhan and to validate the governor's claims. Mindful of political bumps we may encounter, my directives are clear. We must see no political color and remain impartial. in our findings. My staff traversed Oriental Mindoro across 10 barangays to randomly check flood control projects based on the list of awarded contracts from 2023 to 2025 that we obtained from the DPWH website. The field validation came in the aftermath of the widespread flooding in the province of Oriental Mindoro during the habagat. Una sa aming listahan ang barangay Mulawin. Sa 70 barangay ng Nauhan, Oriental Mindoro, ang barangay Mulawin ay nakakuha naman ng 1.9 billion pesos. Sino kaya ang makapangyarihang funder sa barangay Mulawin? We scoured the budget books from the National Expenditure Program, the House GAB, Senate version, and GAA, as well as the DPWH Award, awarded contracts in Barangay Mulawin. Of the 1.9 billion pesos fund for eight flood control projects, only 810 million pesos for three projects was included in the President's budget or NEP. The remaining 1.1 billion was inserted, I repeat, was inserted in the House version, Mr. President. Rightly so. Most of these congressional insertions were tagged for issuance of SARO or withheld by Malacanang, save for the curious case of two projects worth about 300 million pesos already awarded and ongoing construction with target completion in December 2025. Mr. President, sa buhos ng budget sa barangay na ito, inaasahan natin na may proteksyon na ang mga residente ng Mulawin at mula sa baha, dulot ng bagyo. Sa kasamaang palad, habagat pa lang at hindi pa man naitalang bagyo ang tumama sa probinsya. Gumuhuna, na, gumuhuna ang ilang parte ng mga diking pinagkasusan ng daang milyong piso. Inagos na rin ng tubig, baha, ang bilyong pisong danyos ng nasirang flood control. Ito mismo ang parehong barangay na gustong inspeksyonin sana ni Governor Dolor noong nakaraang Sabado lamang kung saan napabalita ang pagharang sa kanya ng security personnel sapagat ayon daw sa kontraktor ng proyekto. Kinakailangan ng written approval mula sa DPWH bago makapasok ang sinuman sa construction area. Mabuti na lamang Napuntahan na rin po ng aking team ang Diumanoy Restricted Area na ito noong unang linggo pa lamang ng Agosto. Sa mismong, actually pinagbawalan din ang aking staff na lukuha ng aming drone upang makita ang mga depekto ng construction dito. Na halatang gusto ng naturang kontraktor na isikreto dahil sa ginagawang paghahabol, upang kumpunuhin at remedyohan ang palpak na proyekto at mapagtakpan ang kanilang kapalpakan. We are willing to submit our drone shots and other pieces of evidence to assist in the investigation and prosecution of those involved in these anomalous projects. Mula sa aming sariling footage, kitang-kita ang mga bahagi ng road dike na ginawa noong 2024 na gumuhok ang nakikita niyong flood control project ay nagkakahalaga ng 204.8 million pesos na base sa official record ng DPWH ay completed project na nito lamang Pebrero 2025. Halos tatlong buwan pa lamang ang lumipas, Mr. President. Gayunpaman, kabago-bagong proyekto, gumuhuna agad-agad ang dike dahil sa nakaraang bagyong krising, Dante at Emong. Kasama ang lagpas 200 milyong pondo na inilaan dito. Sa kahabaan pa rin ng Bu Bukayaw River, natagpuan naman namin ang isa sa mga congressional insertion na nagkakahalaga ng 137 milyon at inaasahang matatapos ngayong Disyembre. Kasabay ng hagupit ng habagat, inanod na rin ang malaking bahagi ng binubuong dike. We heard grim stories about why these structures fall easily. From the improper embankment mix of gravel, sand, and stones, sheet piles cut in half, and lower grade reinforcement steel bars. Tinipid, sinadyang minali, at shortcut ang paggagawa. Sad reality, Mr. President, is mayroon na rin silang standard para sa substandard. We go to another top billing barangay, Barangay Tagumpay. Barangay Tagumpay, still in Auhan, is another case of flooded flood control. Sa taong 2023 at 2024, halos abot kamay na ng mga taga-barangay Tagumpay ang Tagumpay na layunin itong maging ligtas sa mga pagbaha dahil sa halos 2.55 billion Piso na pondong nilaan dito. Binubuo ito ng sampung proyekto sa paggawa ng road dike sa mag-asawang tubig at Bukayaw River. Sa ulat ng gobernador na bineripika ng aking mga staff ang mga bahagi ng bilyones na proyektong ito dalawang beses na pong nasira ngayong taon. Ang pinakamalala nitong nakaraang bagyong emong. Sa mga larawan o video na kuha ng aming team, Kapansin-pansin, nga naman na imbes na graba, buhangin at simento, buhangin ang laman ng structure na ito. Kaya naman, ayon din sa mga residente, sa sandaling magkabutas, mabilis na pumapasok ang tubig at kinakain ang ilalim. Sa aming pag-imbestiga, hindi rin daw diumanong masusunod o nasusunod ang dapat na lalim ng pagbabaon na mga sheet piles na magiging suporta ng buong road dike. Isa pa sa nakita namin ang barangay Inarawan na dumanas rin ng pagguho ng bahagi ng river dike. Sa amin ang barangay na ito sa pinakamaraming buhos ng proyekto noong 2023 at 2024. Tumabu po ito ng 1.764 bilyong piso para sa construction ng road dike sa kahabaan na mag-asawang tubig. Sa lahat ng proyektong nilaan sa Barangay Inarawan, tanging ang SunWest Incorporated ang nakakopo ng mga proyekto. Ito ang kontraktor na una na nating narinig sa ulat ng Pangulo bilang pangwalo sa mga kontratistang nakakuha ng pinakamarami at pinakamalaking kontrata sa flood control. Mr. President, sinuyod din namin ang ilang pangbarangay na binuhusan ng pondo, ngunit hindi pa rin nakaligtas sa daluyong ng pagbaha dahil sa karamihan ay substandard. Gumuho at hindi napanindigan ang pagiging flood control structure. Ilan sa mga ito ang mga sumusunod na ipapakita natin. Sa barangay Pinagsabangan dos higit 228 milyong piso ang pondong nilaan pero ang reklamo ng mga residente putol-putol ang paggagawa ng river control. Malaking bahagi rin ito ang gumuho ng nagdaang habagat. Sa barangay Melgar, nirereklamo ng mga residente ang mababaw na pagkakabaon ng mga bakal sa ginagawang dike. Sa taong ito, tatlong coastal road shore protection ang itinatayo na ang sumatotal ay papalo sa halos 693 milyong piso. Sa barangay Arangin, mayroon ding ongoing projects na nagkakahalaga ng 109 milyon. Ngunit hindi pa man tapos, ay nasira na ulit dahil sa bagat. Mr. President, for three years, 19 billion na pondo ang ibinuhos para sa flood control sa nauhan. Umaapaw ang pondo pero lubog pa rin sa baha ang mga nauhenyo. Ano nangyari, Mr. President? Kaninong mga bulsa inanod ang buwis ng taong bayan? Kung sa Oriental Mindoro gumuguho ang mga proyekto, mamaya po, Mr. President, ipapakita namin ang malugar naman na walang makikitang gumuguho. Hindi dahil sa matitibay ang paggagawa, kundi dahil hindi talaga maaring gumuho ang guni-guni o ghost projects. Mr. President, sa kalapit parangay sa Barangay Apitong. Isa sa mga proyektong matsagang hinanap ng aking team ay ang construction of road dike along mag-asawang Tubig River, Sitio Dike, Barangay Apitong, Section, Nauhan, Oriental, Mindoro.